Patay ang isang kandidato sa pagkabarangay kagawad ng barilin sa lalawigan ng Abra. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin natin sa live report ni Romy Gonzalez. Romy?
Balita mula sa lalawigan ng Abra, barangay o kagawad ang binaril at napatay ng dalawang hindi pa nakikilalang salarin sa sitio Nagpasinan, Barangay Bangbangkag, Bucay, Abra, bandang alas otso beinte kanina umaga. Kinilala ni Bu- ng Bucay Municipal Police Station ang biktima na si Catalino Basilio Toralba Senior, fifty-two anyos at residente sa Barangay Bangbangkag, kandidato sa pagkakagawad. Batay sa initial investigation ng pulisya, ang biktima kasama ang kanyang anak na si Catalino Toralba Junior ay sakay sa isang asul na motor, Motor Star one ten uh, motorcycle. Barangay uh, Palacio, Bucay, Abra, nasundan sila ng dalawang kalalakihan na sakay din sa isang itim na motorsiklo at binaril at ang biktima dalawang beses gamit ang isang pistol. Isinugod ang biktima sa Saint Therese Hospital sa Talugtog, Dolores, Abra na mga nag-responding personnel ng uh, one, uh, uh, fifteen oh four uh, Regional Mobile Force Battalion. Subalit binaril ito ng buhay habang ginagamot. Tumakas ang mga suspect pagkatapos ng insidente. Ito, ng Director Brigadier General David Peredo Junior nakarating na sa kanyang report at inatasan ng Abra P N P na bantayan lahat ng exit point palabas sa Bucay. Nalulungkot naman si Comelec Cordillera Ring Director uh, Attorney Julius Torres sa nangyaring insidente ng pamamaril sa Bucay na nataon pa ngayong panahon ng halalan. Umaasa siya na agad na mariresolba ang pagkamatay ni Toralba at sana ay wala nang sumunod at madagdagan ng katulad na insidente sa Bucay. Nanawagan pa si Director Torres sa mga kandidato at supporters ng kandidato sa Bucay, Abra na maging mahinahon dahil sa B S K election ay para naman sa kanilang mga kababayan. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Romy Gonzalez. Samantala, narito naman ang ipa, mga rumarapidong balita mula sa probinsya hatid ng Aksyon Radyo at iba pang sister station ng D Z R H sa ilalim ng M B C.
Nalagutan na rin ang hininga ang twenty-six anyos na inang gumilit at pumatay umano sa dalawang sariling anak sa Magallanes, Cavite. Alauna trese na madaling araw, binawian ng buhay sa dalawang araw na pagkakaratay sa ospital sa Trece Martires ang suspect na si Clarice Tapang. Siya ang ina ng four anyos na si Hope at three years old na si Clavy na unang nasawi matapos umanong gilitan ng sariling nanay na naglaslas din kalaunan sa sariling leeg noong araw ng Lunes. In shock at in denial kung ilarawan na mga nakausap nating kaanak ang pakiramdam ng buong pamilya nga hindi makapaniwala sa nangyari. Hinala ng mga kaanak, problema sa paluwagan ng posibleng financial situation ni Clarice na minsan na palang may kinaharap na reklamo sa barangay. May trabaho naman kasi umano ang mister niyang kasama rin nila sa bahay kahit hindi sila opisyal na kasal.
Parang baga nagkawindang-windang na ba yung Siyempre, napasahod na yung iba, yung hindi pa niya nasingil yung iba. Yun, yun talaga ang nasa isip namin na ganun.
Ang problema.
Na mahirap niya masingil gawa ng hindi naman malapit, hindi naman dito taga barang, barangay lang mismo, mga malayong lugar.
Mm. So, yung conflict sa paluwagan, yun ang problema niya.
Mm, yun, yun talaga pinak oh, problema niya.
Pero sa panayam ng D Z R H News, napag-alamang hinihinala rin pala ng mga kamag-anak na posibleng may ibang salarin sa krimen. Nakapagsulat pa kasi umano si Clarice nang isugod sa pagamutan kung saan sinabi niyang tila may nakabonet na pumasok sa kanilang bahay nang mangyaring insidente. Sa mga larawang ito, nakuha ng himpilan, mababasa ang paghingi ng saklolo ng nanay.
Hindi matatanggap namin ang ganitong nangyayari. Akala namin sa pelikula lang or sa T V lang talaga namin, pero mismo sa amin na nangyari itong ganito. Napaka-tragic talaga. Hindi namin maintindihan kung bakit ganito nangyari sa pamilya namin. Kababata pa ng mga pamangkin ko, Diyos ko, idinamay pa. Kung galit man sila sa nanay nila, o kung totoo man may, yung may nagagalit sa hipag ko, dinamay pa nilang mga pamangkin kung walang kamuwang-muwang.
Umaalma ang pamilya sa mga naunang lumabas na ulat na tila humusga na kay Clarice na siya lamang umanong susi para makamta nila ang hustisya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, wala nang buhay habang nasama sa pagkayupit sa motorsiklo ang isang babae matapos sumalpok ang minamaneho nito ng isang truck na nag-overtake naman sa highway sa bahagi ng Barangay Matacon, Polangui sa lalawigan ng Albay, kamakalawa. Kilala ang biktima na si Ella Monteveros, nasa hustong gulang at mula naman sa Daraga, Albay. Ayon sa report ng M D R R M O ng Polangui, binabagtas nito ang kasama ang backrider ang tamang linya sa kalsada nang bigla itong mag-overtake na dahilan para sumalpok ito sa ang mga biktima. Dead on the spot naman ang biktima habang ang kasama nito na malubha itong tinamong sugat. Nasa kustodiya ngayon ng mga otoridad ang driver ng truck para naman sa kaukulang o kaukulang disposisyon. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, sa pagsisimula ng campaign period ng B S K E bukas, tinipon na ng Police Regional Office twelve at ng COMELEC twelve ang iba't ibang concerned line agencies para sa signing of the Pledge of Commitment upang masiguro umano na maging mapayapa at umiral ang demokrasya para sa nalalapit na B S K E sa October thirty, twenty twenty-three. Sa impormasyon mula sa Pro twelve, ang seremonya ay dinaluhan mismo ni Regional Election Director COMELEC twelve Attorney Michael C. Abbas bilang Guest of Honor and Speaker. Dumalo din ang iba't ibang representatives mula sa D I L G twelve, Armed Forces of the Philippines, DepEd twelve, National Commission on Indigenous Peoples twelve, Aviation Security Group, Coast Guard, Parish Pastoral Council for Responsible Voting at iba pang religious group.
Ang highlight ng seremonya ay ang paglagda ng lahat para sa Pledge of Commitment na magiging kabalikat sila ng COMELEC twelve at ng Pro twelve para sa mapayapang halalang pang-barangay at S K sa kanilang area of concern. Pinalaya din sa nasabing seremonya ang mga kalapating puti bilang simbolo ng inaasam na kapayapaan sa buong bansa sa panahon ng paglulunsad ng Barangay at S K Election twenty twenty-three. Ang COMELEC twelve at Pro twelve ay sumasakop sa halos buong South Central Mindanao. Mula sa Kononahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C.